Good morning, guys. Maulan na umaga dahil sa Bagyong CARINA. Ayan guys, may ano kami, may alarm na sa mga apektado na area, lilipat kami sa evacuation center kasi nga 7:30 pa lang guys, pinasok na ng tubig ang kabahayan dito sa Rizal. Isa na yung sa akin at ito yung labas ng bahay ko. Ayan, nasa lampas tuhod na yan siya guys. So, need ko na talagang lumipat kasi yung tubig nasa loob na ng bahay. Pero bago ako umalis dyan, lahat ng mga gamit ko, inakyat ko para hindi siya babasa lahat at hindi masyadong matrabaho if ever na matapos na yung Bagyong CARINA at hindi siya, alam mo na pag bagyo, grabe ang trabaho. So ayan guys, hindi talaga natin malalaman ang parating na mga sakuna. So ayan guys, keep safe everyone sa mga apektado na area ngayon. Ingat ang lahat and of course, dasal tayo palagi na gabayan tayo sa ating pang-araw-araw na pangkabuhayan. So, wala namang mawawala kung mananalig tayo sa Kanya. So, ayan guys. Ayan, na-video ko na.
Hindi ko na makita yung loob ng CR namin eh. Pasok na tubig.
Buhos na ulan at ano rin tubig. Sexy! Ayun.
Pagtanggol mo.
Ano to?
Dami na.
Ay, wala nang tubig dito.
Ha? Block 1? Saan yun? Ay, doon sa may kanto? Doon sa kanto. Doon pala bandang mababa, no? Pati doon sa may bayaran? <laughs> Umano pa yung motor mo, ma-stuck.
Lamig pa naman. Makikitira akong loob tubig.
Ha?
Wala na, baka hanggang dun, oh. Magbaba na tayo ng pader, pag tayo pumasok, baba na tayo dun.
Doon dyan sa likod, taas sa likod, no?
Ganun.
Buhos na ulan natin.
Meron, malamig na nga lang. Tingin ko na lang. Pinatay na daw yung tubig.
Baha, baha, baha. Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak. Okay. Dito muna ako lipat ng wahang.
Bebe, pasok na.